Yo, what's up, mga buddy? For today's video ay pupunta kami sa taas ng bundok na kung saan ginawa ang banal na simbahan sa Remnant Family of God at pinangalan ng Balay ni Jehova.
Gihangak na, buddy, wa pa nagdagan.
At naabutan nga kami ngayon ng ulan, mga buddy, at patuloy pa rin kami sa pag-akyat para sa pagdasal sa taas ng simbahan. Meron lang ako i-share sa inyo, mga buddy, kung saan kami ay umakyat ngayon dito sa taas ng bundok. At ito yung sample na picture na kung saan ginawa yung aming simbahan na ito yung banal na simbahan sa aming relihiyon na ginawa sa taas ng bundok. Alam nyo ba, mga buddy, na napakahirap ang pagkagawa ng simbahan nito ay nasa taas ng bundok. Ang pagdala ng mga gamit tulad ng kahoy, bato at simento, mano-manong pagdala ng mga tao papuntang taas. At alam nyo naman, mga buddy, kahit gaano pa yan kahirap, ito'y matutupad pag ito'y ginusto ng Panginoon, lalo na ang kanyang bahay na dasalan. At lagi niyong tatandaan na walang posible sa ating Panginoon. At bago kami makarating doon ay kailangan muna namin magbiyahe sa daan ng. So tara, mga buddy, samahan niyo kami sa pagbiyahe papunta doon sa bahay ni Jehova.
What's up, mga tambok? Ito pala yung papadudong namin, mga buddy.
At ngayon, nakarating na nga kami sa pinakapaa ng bundok na kung saan sa taas ay nandun ang bahay ni Jehova. At ngayon, nagsimula na kami naglakad paakyat papuntang taas. At hindi ito madaling akyatin.
Kaya na maay.
At dito sobrang kapal ng fogs, mga buddy, kitang-kita nyo naman nababalot yung bundok. At kasama ko pala dyan, mga buddy, ang dalawa kong anak at aking asawa at aking pinsan, ang aking mama, mga iyaan ko. At big shoutout din, mga buddy, kay Mama Ferry na kung saan ay napakaswerte namin that time dahil pumunta siya sa taas at
Nakapasok kami sa loob ng bahay ni Jehova para makapagsindi.
Makapagdasal.
So naa pa mi dito, mga buddy, at pinakatumoy sa bukid. Buntag. Dito mas tubang kay vlog ta mong duha.
Ay, ikaw si Koreano 2.0.
Ha?
Koreano 2.1.
At dito nga, sobrang lakas ng ulan kaya patuloy pa rin kami sa pagpunta sa taas. At kung napansin nyo dyan, mga buddy, na ang damit namin ay puros naka-white at yung mga babae naman ay nakapalda. At kailangan mo magdamit ng white, mga buddy, pag aakyat ka dito sa bahay ni Jehova. Bilang respeto. Share ko lang sa inyo, mga buddy, na ang lugar na to kung bakit ako pumunta ngayon dahil pumasok sa panaginip ko ang mga hindi magandang pangyayari na pumasok sa panaginip ko kung si Noah ay sinugo ng Panginoon para ihanda ang arka para iligtas ang mga taong naniniwala sa Panginoon sa darating na kalamidad na malaking baha na siya'y dahilan sa pagkapatay ng mga Taong hindi naniniwala sa kapangyarihan ng Panginoon. At ang mga naligtas ay yung mga naniniwala sa Diyos Ama ng tanging Panginoong tagapagligtas. At ang sagradong lugar na to ay walang ibang sinugo ng ating Diyos Ama kundi si Papa Dudong Balungga para itayo sa taas ng bundok ang balay ni Jehova na kung saan gipropesiya ang banal na lugar na to sa darating at tamang panahon.
So karon mga badi, share na ko sa inyo mga badi kato akong nadamgo diri sa balay ni Jehova. Asa ba tong area nga gipakita sa kuha sa akong damgo kundi nag-start og tubo ang mga kahoy ug ang mga dawtang tao nga nagsunod sa mua katong time.
At dito mismo nakita ko sa panaginip ko na mismo tumubo ang mga malalaking puno ng galing sa lupa para itaboy ang mga masasamang tao sumusunod sa amin. Ang mga taong nakita ko sa panaginip ko na puros masama ay hindi po Pilipino kung hindi taga-ibang bansa. Sakupin nila ang bansang Pilipinas at bawat Pilipinong kanilang nakikita sa daan ay kanilang pinapatay gamit ang baril at sundang. At dito nung nakapasok na kami sa paahan ng bundok na kung saan itinayo ang bahay ni Jehova sa itaas ng bundok. At dito mismo sa lugar na to tumubo ang malalaking kahoy na nanggaling sa ilalim ng lupa. At wala kang makitang daanan na tulad nito na siyang dahilan kung bakit hindi nakasunod ang lahat ng mga masasamang tao sa amin. Dahil wala silang nakitang daanan o bakas ng aming paa na para kami mapagsundan. At ang lahat ng membro sa Remnant Family of God na pumasok sa loob ng bahay ni Jehova ay naligtas at ang mga masamang tao nabigo dahil hindi nila mahanap-hanap kung saan napunta. Kaya God bless tayo. Napakagandang pangitain yun mga badi dahil mapalad ako ng Panginoon dahil ako'y kanyang pinakita sa ganong pangyayari. Dahil darating din ang araw na ang simbahan na yan ay magagamit din namin sa tamang panahon. Sa lahat ng membro sa Remnant Family of God, yung panaginip ko ay parang totoo talaga mga badi na pangyayari.
Dito kailangan namin dumaan para makapunta kami doon sa itaas kahit na umulan papunta sa bahay ni Jehova.
Ito pala yung mama ko, shoutout pala sa iyo ma, kahit na matanda ay malakas pa rin. Hindi umaayaw para lang makapunta sa banal na simbahan. At shoutout din pala kay Mama Maria, kahit na may dalang sungkod, okay lang yan para lang makapunta sa bahay ni Jehova.
Kato may sakyanan dito migikan sa ubos. So naa dito sa pinakataas ang balay ni Jehova. Ayun mga badi oh. So kami ngayon dito pa sa baba. Sa una ang kani dire, kuan ni siya kaning yuta lang. Ditso. Commander na ko mga badi oh. Wala na, gihangak na. So diri karon mga badi medyo maulan. Pero padayon ta. Right. So may maingon. Ha? Kaya na. Kaya na. Tara dito na. Uy, pahuway ay. Kay ulan. Ngani gyud kinabuhi sa bukid mga badi. Ulan man karon pero padayon ta. Blessing man eh. Bago ta makaadto sa gingarian sa Dios, agi ta og mapagsuway. Agi ta kalisod, so mao ni nga dalan. Ha? Gihangak na ba di? Wa pa nagdagan.
Ulan tri ah. Doon na kayo.
Ano ito?
Tara na. Ha? Gihangak na ba di?
Wala gito.
Lalom na ginhawa ba di? Mama ba di oh. Yan na nami diri, mga badi. So mo ni pwede ta diri managkot sa dakong cross. So mo ning balay ni Jehova nga mao'y gipropesiya sa pag-abot sa panahon magamit ni sa katawhan. So kahoy lang ni siya, mga badi. Kahoy. Kahoy, may simento. Pero imagine ninyo, mga badi, panahon sa Yolanda, naa pa ko diri sa Pinas. Kaning mga kahoy ni dagko nani, dagko diri pero nangatumba. Basta hawan siya diri, sinahawan. Pero kani nagbarog lang gyapon. Wa gid na unsa tungod sa kalig-on nga gihatag sa Ginoo. So kani siya, mga badi, wala siya og ano ba kang panahon ni Noah nga gipropesiya ni Noah itong gipakita sa iya sa Dios Ama nga moabot ang panahon kanang arka nga imong gibuhat magamit mo na sa tama nga panahon. O kani ang balay ni Jehova, moabot ang panahon mao po'y among pagaingnan. Labi na sa akong damgo nga gipakita sa akoa. So dako jud kayo to siya og mensahe labi na sa akong damgo. Mingon jud kag posible mabuhat na panahon ug hinaot nga dili man, pero naay mga mugna sa Ginoo sa tuwa. So kinahanglan andam ta. Gipangandaman sa mo ang successor, sa mo ang founder sa Remnant Family of God, ang balay ni Jehova. Natindog ang balay ni Jehova tungod sa pagpaningkamot sa tanang katawhan sa Remnant Family of God. Nagampo ka? Morning, mga badi, pag start gyud namo nakasulod ani nga entrance, mo'y pagtubo sa maong kahoy da nga lugar. So wala siya ging ani. Ang kalasang pero dagko lang tug kahoy. Nya lasang siya. Wa jud kay makita nga dalan sama ani. So God bless pa rin kay gihatagan ta ato og mga mensahe. Start lang ani nga lugar nga entrance.